Ano bababa na?
Ay, ang ganda ng ano, dash.
Ayan, atras ko lang ng konti. Yan, okay na.
Naka-digital pala.
Ah, sige, start mo, sir. Eh, tapa ka doon sa brakes.
Ah, yes.
Baka naka ano yan? Button palay.
Ah, kahit na hindi kayo magdalang susi.
Digital, oh, ang kanyang ano. Ito yung dashboard, walang yan ah.
Social.
Ang stereo natin na kasama ang ano, ang iPhone.
Oo. I-connect mo na yung phone mo.
Ayan, yung telepono.
Pwede ka na mag-maps, ganun.
Ayan. Oh, naka-auto, naka-dual control, no?
Bakit ang kisig nito?
Oo, dual aircon yan.
Auto, dual aircon. Ang galing.
May vent yan doon sa likod.
Pero sabi,
Aircon vent. Yan sa likod yan, sir.
Ito, dito sa...
Sa likod.
Oo nga, may
Oo.
may ganito pa oh.
so, maganda. Siya digital lang ano.
Ang laki ng space mo.
Laki, oh.
Ang laki nga. Ayan, Kuya, paano? Ang ganda. Testingin niyo mo po down.
Ang init.
Bakit? Ayan oh. Ang laki ng legroom.
6'1".
Tama-tama, ano?
<laughs>
Ang laki ng legroom. Tama-tama.
Eh, paano? Tingnan mo. <laughs> Para kami karap na telepono. <laughs> Wala na, dashboard, digital.
Ang laki ng legroom na. Tingnan mo yan, si sir na ang driver, ha.
Oo, ba, na-amaze ako ah. Pero sabi sa akin ni Lucky, wag ko daw itetry din yung akin.
Oo. Oh, maganda yung iyo.
Ang tibay daw ng makina noon.
Ang tibay nun. Ang dami pa nun. <laughs> Yung aking ka-opisina may ganun.
Ah, may ganun din, oo.
4x4.
Na limited edition.
Oo. Dinadala pa sa ano isa, Mindoro.
Bagyo, usa, Sagada, oo.
Ayan, ayan, button.
Hindi, sentimental value sa akin yun eh.
Ang, ano, sino si
Eto, ang laki niya. Mura pati yan.
Oo nga, sabi ko sa kanila, i-grab yung opportunity kasi madalang ang ganito na
Oo.
At saka naka-cruise control na yan.
mura.
Ganyan kaganda.
Pakiupo nga ako, upo.
May cruise control. Cruise control.
May vent dito.
Ayan, may cruise control. Para sa stereo.
Yung lalabas na belt.
Bent po, bent, bent.
Couple, AirPlay, Android.
Sobrang height.
Eh, paano ang high-tech ya kumpara?
Connect mo muna. Pag high-tech yan.
Ano ito? Naka-auto headlight, auto sensing.
Oo, meron.
Auto sensing.
Opo, auto-sensing yan.
Adjust, automatic adjustment ng mirror.
Opo. Ay, ito, yung manual yan.
Ah, manual. Okay.
Basta, tatapa ka sa preno.
Ayan, nakatapos sa preno. Ayan, oh. Hindi mo makita.
Oo.
Ayan, oh, reverse. Oh, ito mo. Oh, ayan, oh, ayan, ang camera, oh.
Yeah, sige, babanggain nasa
Oh,
Galing.
likod.
Camera, no?
oh, ayan, oh. Balik mo sa park, oh.
Uli.
Oh, ayan.
Balik mo sa park, nasa park na.
Oh,
Ah, park na.
May tao dun sa likod.
nasa park. Ayan, nasa.
Oo, nabalik, babalik mo.
Balik na yan, oh.
Tsaka ano yan, sir, halimbawa nag-menor ka, lalabas yung camera sa unahan, sa gilid.
Oh. Ah, di ba?
Sa likod!
Kita mo nasa tabi? Kaya Panang, red pula. Kita mo yung nari sa yung kanon.
Akit ka, akit.
Hindi
Halika dito.
Kaya nga 360
na, okay na.
Halika dito.
Ayoko, ayoko.
kita ang ito.
Mainit.
Nasa drive yan.
Okay lang ako.
Umakyat ka.
At ako yung...
Camera sa, ayan, yung kita mare. Yan, yan.
Mga sano.
Hindi ka na
Talagang ano.
Patayin ko na, ha?
approve. <laughs>
Tayo na. Tsaka pag-aaralan ulit pagka...
Huwag na yan.
Ako, pag-aaralan naman.
Pag-aaralan ulit pagkukunin na.
Territory.
Ah, madali.
Patayin na ito, ha?